Cristy Fermin, nabalitaang nagpapatulong umano si Daniel sa mga kaibigan na mawinback si Kathryn Bernardo. Sa pinakabagong episode ng Showbiz Now Na, naibahagi rin ng Cristy Fermin ang nakarating sa kanilang balita patungkol sa ginagawa ni Daniel Padilla. Ito ay may kaugnayan umano sa pagbabakasakali ni Daniel na magkabalikan pa sila ni Kathryn Bernardo. Ito rin po ang pinakamatinding kwento na nakarating sa amin. Parang si Daniel nakikiusap sa kanilang common friends, hindi na po namin iisa-isahin kung sino-sino yung mga katropa nila. Nilalapitan ni Daniel Padilla para pakiusapan na baka mawinback pa niya si Kathryn Bernardo. Sa kabila nito, naniniwala umano si Cristy na sakaling may katotohanan nito, maaaring nakikinig lamang ang mga malalapit nilang kaibigan na nalapitan ni Daniel Padilla. Subalit, hindi na raw para mamamagitan pa sa desisyon ng dalawa. Matatandaan sa kabila ng hiwalayan, nagawa pa rin magkasama ng KathNiel sa ABS-CBN Christmas Special at sa Asia Artist Awards. Tinututukan ito, lalong-lalo na ng kanilang fans na nirespeto ang kanilang desisyon at nagpapasalamat na sa kabila ng nangyari ay nagawa pa rin magsama ng dalawa. Ang kanilang paghihiwalay na matagal na naging bali-balita bago pa man ipaglabas sa pelikula ni Kathryn na Very Good Girl. Sa pamamagitan ng kani-kanilang post, naglahad ng saloobin ng dalawa upang ipaunawa lalo na sa kanilang mga fans. Ang mapatunayang nakagkaugnayan sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes ang nag-udyok kay Kathryn Bernardo upang makipaghiwalay sa nobyo ng 11 taon. Ito ang sinasabing last straw para kay Kathryn. Sinabi ring mismo na si Andrea ang nagkumpisal kay Kathryn. Ito ang impormasyon na kalap na ibang trusted source na malapit sa couple na binansagang KathNiel. Hiwalay na sina Kathryn at Daniel noon pang dumalo sila sa ABS-CBN Ball noong September 30, 2023. 2 buwan ding nililihim ng couple ang breakup.
Paano naman nangyari ang pag-amin ni Andrea kay Kathryn? Bago ang breakup ng KathNiel, ayon sa di kukulanging apat na source, na nagharap sina Kathryn at Andrea. Ayon pa rin sa trusted sources, si Andrea ang nag-reach out. Tinawagan daw ni Andrea si Kathryn sa telepono at sinabing gusto niyang makausap si Kathryn in person. Pinagbigyan daw ni Kathryn, sabi ng unang source. Madaling araw na at lasing si Andrea nang magtungo sa office or studio ni Kathryn sa Quezon City. Dito na raw isiniwalat ni Andrea ang tungkol sa pagtatagpo nila ni Daniel Padilla. Pagpapatuloy ng unang source, nagtagpo ang dalawa sa bahay ni Daniel noong November 2021. Kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ng ina ng aktor na si Karla Estrada. Magkatabing properties ang lugar ng mag-inang Daniel at Karla, ngunit magkahiwalay ang kanilang mga bahay. At hindi raw alam ni Karla ang pagtagpo nina Daniel at Andrea. Noong panahong iyon, si Kathryn ay 25, si Daniel ay 26, at si Andrea ay 18. Hindi malinaw hanggang ngayon kung ano ang intensyon ni Andrea na magkalakas loob upang umamin kay Kathryn tungkol sa pribadong pagtatagpo nila ni Daniel. Nang magkita sila ni Kathryn, pinabasa rin ni Andrea kay Kathryn ang palitan nila ni Daniel ng message sa cellphone. Kasama raw sa pinabasa ni Andrea kay Kathryn ang mensahe mula kay Daniel na nagsasabing, "Ayusin mo yan." Sa paliwanag ng unang source, iyon daw ang sagot ni Daniel nang magsumbong si Andrea na may ibang nakaalam sa kanilang ugnayan. Ilang araw lamang mula nang magsama sila sa bahay ng aktor. Ang sinasabing ibang nakaalam ay ang nooy boyfriend ni Andrea na si Seth Fedelin. Ayon pa rin sa unang source na magkaroon ng ugnayan sina Daniel at Andrea, November ng 2021. Nasa cool-off period sina Andrea at Seth dahil sa away magkasintahan. Natuloy sa breakup ang cool-off na ito nang mahuli raw ni Seth ang palitan ng text messages nina Andrea at Daniel. Sinabi pa ng unang source na may resibo si Seth ng palitang ito. Kaya hindi raw ito basta mapapaniwala na kung anong ibang eksplanasyon. Isang beses lamang at hindi na naulit ang tagpuan nina Daniel at Andrea. Paglilinaw ng unang source. At iyon din daw ang kabuuan ng inamin ni Andrea kay Kathryn.
At halos ganito rin ang kwento ng pangalawa at pangatlong source na malapit kina Kathryn at Daniel. Nakumpirma naman ito ng pang-apat na source. Sa kabuuan, kinukumpirma ng isang bagong source ang nakalahad na kwento tungkol sa dalawang stars. Liban lang sa isang matimbang na detalye sa timeline. Malinaw ang petsang November 2021 para sa kanilang pagtatagpo. Ngunit ayaw na ng bagong source ibigay ang sinabi nitong tamang petsa. Minabuti pa rin na wag nang